Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po makikita o balikan ang dati mong password o account sa Facebook, online casino, e-travel, company po, at iba pa po mga ka-idol. Mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung saan po ito makikita po. Ngayon mga ka-idol, kung gusto niyo pong balikan yung online casino or may hinanap kayong e-travel na password niyo po, at saka po company nyo mga ka-idol, sina-applyan nyo, mga ka-idol, sundin nyo lang po yung gagawin ko para po makikita nyo po kung saan po ito nakalagay or nakatago po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, pupunta lang po tayo sa Gmail po. Kasi make sure mga ka-idol, before po tayo magpi-fill up ng form or sa online po, nakasave po yan sa Gmail natin po mga ka-idol. Mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung saan po makikita ito. Punta po tayo sa Gmail po mga ka-idol. Pagdating sa Gmail mga ka-idol, i-open nyo po yung Gmail nyo po. Pagkatapos mga ka-idol, pag once na nandito kayo sa Gmail nyo po, mapapansin nyo po yung sa gilid mga ka-idol, yung profile nyo po sa Gmail nyo po. Pindutin nyo lang po. Then pagkatapos mga ka-idol, sa Gmail po, ang pipindutin nyo po yung Manage your Google account po. Then, pagkatapos mga ka-idol, nandito na po tayo. I-slide mo lang siya. Ang hanapin mo lang dito po mga ka-idol yung security. Ito po mga ka-idol. Pipindutin nyo po yung security. Dito mga ka-idol, dito nyo po siya makikita po. Scroll down mo lang siya po. Scroll down mo lang siya po. Ito mga ka-idol, dito mo siya makita sa password manager po. Ito sinasabi nyo mga ka-idol, kung balikan nyo po yung online casino nyo, din sa Facebook nyo po, dati nyo po account sa Facebook, company, e-travel, at iba pa mga ka-idol. Ito bibigay, papakita ko sa inyo mga ka-idol. Ito mga ka-idol, ito yung password ko ng casino po. Kaya pag once naglalaro po kayo sa mga ka-idol, sa mahilig sa mga scatter or sa online casino po. Ito mga ka-idol, ito yung sinasabi sa inyo, nandito nyo pa makita, mapapansin nyo po mga ka-idol. Ang dami dito mga ka-idol. Lahat po ng mga account nyo mga ka-idol sa SS or sa mga company nyo mga ka-idol, NBI. Yan mga ka-idol, nandito po lahat mga ka-idol. Paano makikita nyo siya dito. Ngayon mga ka-idol, ituro ko sa inyo kung saan nyo makita yung account nyo saka password. Mag-sample po ko dito mga ka-idol sa yung 7075.com. Pindutin nyo lang po. Then fingerprint, password nyo po yung account ng cellphone nyo po mga ka-idol. Ito mga ka-idol, ito sinasabi nyo mga ka-idol. Dito nakalagay po yung password nyo po. Yung account nyo saka yung password. Pag pinindot nyo parang Ay po, yun siya mga idol. Napakikita nyo po mga idol yung password tsaka yung account po. Kaya mga idol, ituro rin po sa inyo yung Facebook nyo po. Yun mga idol. For account Facebook, nandito po mga idol. Mga idol, mapapansin nyo dito mga idol, nakikita nyo po talaga. Then, pindutin nyo po yung I, then nakikita nyo po yung password agad dito mga idol. Kaya mga idol, papansin ko sa inyo, kung nahirapan po kayo maghanap ng password or nahirapan po kayong gusto nyo pong balikan dati yung account, mga idol, sundin nyo lang po yung gagawin ko. Napakabilis lang po para kung gusto nyo maglaro ng online casino, nandun na po mga idol. Then, yung dati nyo pong password ng Facebook nyo po, kung gusto nyo pong balikan yung dati mga Facebook, mga idol, ito na po yung solusyon nyo po kung paano gawin kung para balikan nyo po yung dati nyo pong account po. Tsaka makita diretso mga idol, makikita nyo po agad yung account tsaka password po. Kaya doon nakapaganda po mga idol. Kaya mga idol, sana nagustuhan nyo po yung video tutorial po mga idol. Mga idol, pa-like na rin po sa video channel ko po mga idol. Tsaka pa sa mga bago po mga idol, pa-subscribe po ako mga idol. Din pa-like na rin po sa video ko po. Maraming salamat po mga idol. God bless po.